Ngayon guys ay magpapaksiw na naman tayo ng tilapia. Ayan, may bawang na tayo at saka luya. Ayan, favorite kasi ni Carla ang paksiw. Kaya magpapaksiw tayo. At ito naman po ang ating tilapia. Ayan, nabili ko siya kahapon kaya nirep ko na lang siya. Guys, ayan ang ating ipapaksiw na isdang tilapia. May vinegar na yan, complete recado. Ayan na siya. Sasalang na natin at open na natin ang ating kalan. Ayan na siya guys. So, tatakpan na natin yan. Ang ating tilapia paksiw. Paksiw, paksiw. Alright, ayan na guys. Malapit na maluto ang ating isdang tilapia. Ayan na siya. Masarap sana may talong guys. Kaso ayaw naman ng ating si baby girl na may talong. Gusto niya ganyan lang. Malapit na siya maluto. Alright, thanks for watching everyone. Ayan, malapit na maluto ang ating isdang tilapia. Sarap nito sa sabaw. Yung maasim. Gustong gusto niya ang maasim na maasim. Favorite niya talaga yung maasim na maasim. Samtang ako, ayaw ko na masyadong maasim.